Sa pagmamasid ni Billy sa paligid, sinabihan niya kagad ang kanyang ama na wala siyang nakikita na may kasama si Alakdan. Pati rin si Kuwago, hindi rin niya nakikita si Bakulaw at Sawa sa labas. Posibleng niloloko lamang sila ni Alakdan. Ngunit patuloy pa rin si Leon sa pakikipag-usap kay Alakdan at handa naman si Billy na barilin si Alakdan kapag sinaktan nito ang kanyang ama. Habang si Tori nakiusap siya kay Bakulaw na ibalik na siya sa kanyang pamilya. Ang sabi ni Bakulaw na kapag sumunod ang kanyang ina sa kanilang sinasabi, iuuwi nila ito. Pero mukhang hindi sumunod ang mga kalasag sa kanilang pangako para kay Cristy. Parang may masama silang binabalak sa bata. Gayunpaman, sumunod na rin si Cristy sa location na ibinigay ni Alakdan para iligtas ang kanyang anak. Dahil hindi siya mapapalagay kapag manatili lamang siya sa bahay at walang gagawin. Kasi alam niya kung ano ang posibleng gawin ng mga kalasag para sa kanyang anak. Kaya kikilos din siya nito para iligtas si Tori. Kaya huwag natin palalapasin ang kapanapanabik ng mga tagpo sa asawa ng asawa ko. Kung bago ka pa channel ko, don't forget to like, subscribe, and click notification bell para palagi kang updated sa mga videos in-upload ko. Thank you for watching and God bless to everyone.